Ganito tapatan si Clint guys sa gold lane. So ganito lang naman ka-basic yan. So kapag ka Ixia yung gamit ninyo, eh pa-advance nyo muna yung Clint. Okay, so tamang last hit last hit lang tayo dito. So ang plano ko sana dito is mag-hold ng lane. Pero since palong-palo dito si Idol, pwede pwede naman natin bigyan yun guys. Palag-palag to. Ayan, okay, ganyan lang. Ganyan lang yung gagawin natin, tingnan nyo. Pero masakit si Clint talaga guys. Ah, sobrang solid yan. Kaya kung makikita nyo dito, hinintay ko muna mag level two ako para meron tayong pang stun sa kanya. So ayan, tamang ano, tawag dito, trigger lang lagi natin yung ano, passive ni Ixia. Tapos yun, si Clint, andito na naman, oh. Palong-palong si Idol, nag-second skill, palapit sa akin. Sana ginamit niya na lang kung kailan malapit na ako sa kanya, no? Mas mataas sana yung chance na maka-free hit siya sa akin pagka ganun, kaso hindi niya ginawa. Kaya ayun, nakakalamang ako dito guys, oh. Kita niyo yan, nagkamali ako. <laughs> Nabuhay siya dito, nakapag-flicker out. So yun yung unang error ko sa game na to. Ayan. So ba't ko ba pinapakita yung mga error ko guys? So yan, pinapakita ko lang naman siya kasi guys, para lang malaman nyo na hindi naman tayo, alam niyo yun, sobrang lakas na hindi nagkakamali. Nagkakamali din ako guys, di naman tayo sobrang lakas na hindi nagkakamali na kagaya ng mga pro player, di ba? So nagka pero yun guys, yung mga pro player, nagkakamali din yan. Okay. Pero yeah, back to the ball game. Palong-palo talaga yung Clint dito guys. So since nag-second skill na siya, nag-set na ako ng ulti ko. At yun, kung makikita nyo, nangalahati yung buhay niya, diba? So parehas na sana kaming uuwi dyan kasi hindi pa kami umuwi. Makulit kami. And yun, hindi ko alam kung bakit nakalamang pa ako sa kanya dito eh. Pero siguro dahil sa part na uwi siya ng uwi. Kaya ayun, nabigyan natin siya dito sa buy recall. Ganun sana. May ano kasi yan guys, additional emotional damage. Tapos dito, sayang hindi tinamaan ng first skill ko yung Y S S. Pero nabigyan namin siya dito. And by the way guys, trio gameplay pala ulit to. And katrio ko dito yung Benedetta. Tapos si ano, tawag doon si Vexana. Malapit yan guys. Pala, mga palutong mga to. So yan. Ito talaga yung advantage natin sa Clint. Hindi niya tayo basta-basta mabibigyan guys. Lalo na pag pinagsama natin yung Magic Blade tsaka Vitality. Pero yun, nabigyan ko siya dito. Tamang K S si Batosai eh. <laughs> Tamang K S eh, no? Pero yun, ang plano ko dito guys, eh syempre hindi natin ibibigay basta-basta yung tower natin, and si Ixia yung pinaka solid na pang depth na marksman na kilala ko. Sobrang tindi kasi ng damage ng ultimate skill niya. Tapos yun, dito nag-ultimate skill na ako. Kaya tapos sa atin ito mga to guys, kasi nababad ako sa tower dito. At yun, na-trigger na yung magic blade ko dito. Kala ko talaga katapusan ko no. Ano, tamang sidestep lang tayo. <laughs> Tapos recall. Ito, another one guys. twenty-two five na yung score namin dito. Grabe, ang sakit nung ano, damage nilang dalawa. Pero yeah, i-heal lang natin to guys. So ang kagandahan pala sa Trinity build kay ano, kay Ixia is yung ano, mas nagagamit or natitrigger yung passive niya. So kapag ka halos lahat sa mga kalaban eh tinamaan, sobrang bilis lang ng regeneration effect niya. So yun, yun lang naman yung reason guys. Ang ganda ng set na ginawa dito ng Tigreal, kaso nakapag-out pa dito yung Y S S. Angela dito guys, mabibigyan na natin. Naka-double kill pa nga ako. six zero three na yung score. Naubos yung mga kalaban sa clash na to. Yung Y S S guys, sobrang dulas. Nabigyan niya pa dito yung Benedetta namin. Pero yeah, dito na tayo magta-tower lock. Kaya ayun, panalo kami dito. Nice G.